Alden Richards at Maine Mendoza, mas lalo raw pinatatag ang pagmamahalan dahil sa mga naninira. Kahit ano nga ang gawing paninira kay Maine Mendoza at Alden Richards ay tila hindi pa rin ito epektibo. Dahilan na rin ito sa mga napakagandang ginagawa ni Alden Richards at Maine Mendoza. Hinding-hindi kailanman sila masisira nito dahil ang ginagawa nilang paninira ay hilaw at talagang walang batayan na masira ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Sinala na lamang ang mga love team na nagtagal. Ang mga love team ngayon na kasabayan ni Alden Richards at Maine Mendoza ay talagang nawala ng isa-isa na parang bula. Diyan mo talaga mapapakinggan ang mga hinaing ng mga tao na talagang ang love team ni Alden Richards ay hindi lamang isang love team. Ito ay talagang samahan na habang buhay. Kaya talagang kahit sino ang manira sa kanila ay walang ibubuga. Dahil pinapakitahan ito ng resibo. Ang resibo ngang ito ay hindi lamang gawa-gawa. Ito ay resibo na tunay. Nangyari na ito dahil kung makikita nyo ang history ng ALDUB ay talagang pinangungunahan ni Alden Richards at Maine Mendoza ang totoong pangyayari. Ito ay hindi kathang isip lamang dahil kahit anong i-research mo sa internet ay talagang makikita mo. Ang halimbawa nga dito, i-type mo na lamang ang Alden Richards at Maine Mendoza wedding ng ALDUB ay makikita mo na dito kagad. Pati na rito ang mga imbitasyon na hindi ipinakita sa mainstream media. Ang imbitasyon ngang ito ay talagang tunay na pangalan na nila ang nakalagay at hindi na Alden Richards at Yaya Dub. Kung yung katunayan pa lang ay hindi na kayo naniniwala, marami pa rin ang katibayan ang pagsasama nila, ang mga joint account nila sa mga bangko, ang pagde-date nila ng pribado, at ang mga nakakakita lamang ay ang mga true-blooded AlDub Nation. Diyan mo talaga malalaman na tunay at hindi pang kamera lamang ang ginagawa ni Alden Richards at Maine Mendoza. Kaya kahit anong gawin nyo na paninira kay Maine Mendoza at Alden Richards, ay alam nyo na hindi na kayo magtatagumpay pa. Kahit anong ang gawin ni Alden Richards at Maine Mendoza, hinding-hindi pa rin sila tatantanan ng mga naninira at paninira. Kaya naman hirap na hirap silang aminin ang totoong namamagitan tungkol sa kanila. Hindi na rin naman ito bago. Dahil noon pa man, tila tinatago na rin nila Maine Mendoza at Alden Richards ang tunay nilang relasyon. Ito ay nagsimula pa lang sa kalagitnaan ng kalyeserye. Kung matatandaan nyo, Hindi basta-basta inaamin ni Maine Mendoza at Alden Richards na mag-boyfriend at girlfriend sila. Ngunit nakikita naman ito pagdating sa kamera at kung gaano sila kasweet at kung gaano kaalaga sa isa't isa. Tila ngayon ay nangyayari ito at bumabalik. Mas lalo pa silang nahihirapan dito dahil sa antas ng kanilang relasyon ngayon ay napakarami na rin ang naninira sa kanila at lalo na napakatindi pa ng politika tungkol sa kanila, ang pagsasara ng mga Brand X at ang pandadamay sa kanila kahit wala naman silang kinalaman. Nito kasing mga nakarang araw ay marami na ring lumabas na mga sikreto at tungkol sa mga inaamin ni Maine Mendoza at Alden Richards sa kanilang ginagawang mga interview. Kaya malamang ay hindi nila makaamin ang tunay na relasyon nila dahil na rin sa mga nakapaligid sa kanila, mga katrabaho, management, at minsan ang mismo nilang mga kapamilya. Talagang tuloy-tuloy lang ang paninira ng mga bashers kay Maine Mendoza at Alden Richards. Ito na nga ay ang nalalapit na halalan dahil dito tuloy-tuloy na ang paninira kay Alden Richards na kesyong hindi naman daw ito nakakatulong. Ang sagot dito ni Alden Richards, ang pagtulong ay hindi binobroadcast. Ito ay ginagawa lamang ng tahimik, kaya kung tutulong ka, huwag mo na itong ipagmalaki at huwag mong isisi sa iba kung nakakatulong ba ito o hindi, dahil ang mga totoong tumutulong ay hindi nanunumbat ng kanilang itinutulong. Kaya talagang alam natin na si Alden Richards ay talagang bukal sa loob ang pagtulong. Kung matatandaan nyo ay gawain na yan ni Maine Mendoza at Alden Richards sa simula pa lamang. Hindi pa nga sila nakaluklok sa upuan ng politika. Ngunit marami nang napakagawa ito ng mga library at iba't iba pang pagtulong sa mga indigenous people. Yan talaga ang adbokasiya ng ALDUB dati pa man. Si Alden Richards at Maine Mendoza ay hindi nanghihingi ng mga kapalit. Ito ay bukal sa loob na pagtulong sa mga Pilipino na kagaya natin. Kumakalat nga ngayon ang isang larawan. Ito ay ang magpakita ng isang kontrata sa isang closed door meeting na umano'y pagbibidahan ni Alden Richards. Ito nga ay umugong kasabay ng mga pagpapail ng mga politika para tumakbo sa 2025 election. Nataon lang ba ito o talagang nagpapakita na ito na meron na ring hawak si Alden Richards na merong kaugnayan sa politika? Napakaganda ang balita nito. Alam naman kasi natin na si Alden Richards ay isang napakamatulungin na individual at layunin nito na makatulong talaga sa mga mahihirap at mga nangangailangan ng tulong. Kung matatandaan nyo, si Alden Richards ay isang epitome ng mga politiko dahil si Alden Richards ay ang pagtulong niya ay talagang bukal sa kanyang loob. Kung matatandaan nyo, nang naglabasan ang mga politician ay napakarami nito na mga pagpapamedya na ito ay tumutulong sa mga kapwa Pilipino. Ngunit bakit si Alden Richards ay hindi nabalita sa mainstream media? Gayong napakaraming natulungan ni Alden Richards noong pandemic. May mga baha, may mga sakuna at ilan pa na mga pangangailangan ng mga tao. Dahil ang alam ni Alden Richards ay ang pagtulong ay dapat hindi ito itinitelevise. Ito ay nasa puso at panghabang buhay na itong ginagawa. Yan talaga si Alden Richards. Kaya kung talagang tatanungin nyo ang buong AlDub Nation at buong Pilipino, dapat nga tularan pa si Alden Richards ng ibang politiko na wala ng ibang ginawa kung hindi mamulitika. Kagaya nga ng mga isang taong ito na kaya lamang tumakbo sa politika ay para raw ibalik ang Brand X. Ngunit tumagal na ito ng pagkahaba-habang panahon ay wala pa ring nagagawa sa politika at ito ay nagmimistulang wala ng silbi. Kaya yan dapat ang pagtuunan ng buong Pilipino kung sakali mang boboto kayo. Isipin nyo ang mga tunay na naglilingkod sa tao katulad ni Alden Richards. Yan dapat ang ibinuboto ng tao. Gayon mat magandang balita ito para kay Alden Richards at Maine Mendoza ay na kay Alden na yan kung ang pagtulong niya ay gusto niya pang pumasok sa politika o kahit tumulong lang siya kahit wala sa politika. Ganyan naman talaga si Alden Richards. Basta nakakatulong kahit wala pa siyang kapangyarihan o ordinaryong tao lamang ay hindi ito sagabal kay Alden Richards sa pagtulong sa kapwa.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
I just need a way to keep me from going crazy. No, you need.